Ulit kami rito. Takbo ng takbo. Nasaan na? Ayan, oh. Oh, takbo. Babalik-balik siya. Dito. Oh, tino po. Oh, pumalik pa rito. Ano, makulit to. Makulit, ha? Makulit. Sige na, doon ka na sa baba. Magtakbo ko na lang. <laughs> Yan, diyan ka na lang. Ayan, ayan, takbo. Ten, tanan, ten, tanan, ten, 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 ten. Ten, taran, ten, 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 taran, ten, ten. Ten, taran, ten, ten. Kulit! Kulit talaga yan. O, ah, tanan, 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 tanan. <laughs> Mamaya yan, pagod na yan. Boom! <laughs> Okay. Ay, bilis. <laughs> Ang bilis niya nung pumalik eh. <laughs> Ah. Abe, abe na. Uy. <laughs> Tama na.
Cookie! Cookie!
Kaya di ba sabi ko sa inyo na ano?
Cookie! Cookie! Huwag naman sa plastic. Eh, ano mo ito sa basahan?
Hindi. Chico. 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 Ah, Chico, baka makakawa ka ng sakit, ha? Nako. Ito, mag-ukay para sa aso namin si Cookie. Ilang buwan namin nakasama. Ganun talaga, mahirap talaga mag-alaga ng aso. Yan. Dito ako mag-ukay. Leia, tama na! Lalaliman ko pa para ano.
Ah. Wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay ng aso. Yan, dito ilibing si Cookie.
Teka lang. Parang yun yung kasama to si Ashki.
Doon si Ashki. Doon.
Ay, parang may sako. Ay, kala ko may si kay Ashki. Yung sa pang-aso namin sa Ashki, namatay doon yung living. Tapos, si Cookie dito, katabi ni Ashki, diba? Sa atin, marami na ng pusa eh. Kasi biglang namatay sa isang aso eh. Oo, wala tayong nagagawa.
Huwag natin lalagay sa ano, sa sako yung pusa. Pag may
Sako.
Sa naka-plastic siya, at least mabulok, hindi
Oh, yung
kasi pag
amoy yan.
nakakain kasi siya ng ano, ng ewan ko, ayun nga la. Ay! <laughs>
Check ng CCTV. Ayun na, ano yung kinain.
Wala na, kawawa naman, wala nang kalaro si Chico.
Sinalo nga ata ni Coco yung sakit ni Leia nga eh.
Baka nga.
Ano, ayun talaga.
Saan ba nilibing si Ashki?
Alin, dito.
Ay no, dyan no. Ay, kakala ko, may sa akin yung pa, hindi pala. Ando pa sa Ashki. Sa,
Mga ilang buwan si ano, nakasama natin, si Cookie.
Si Ashki? Si Cookie, ano lang yan?
2 buwan.
3 buwan. Hindi siya abot ng 2025. Diba?
Hoy! Oh!
Aso namin, no?
Ay, wala nga ipikit eh.
Napainom mo ba siya ng gamot, ate, kagabi? Pinainom mo siya?
Anong gamot?
Yung binili mo, pinainom mo ba siya kagabi?
Ngayon ko lang yung binili.
Pero pinainom mo siya.
Oo, kaya nga umuwi ako agad eh.
Hindi na nakayanan ng katawan niya. Kaya kagabi, nung hinipo ko siya, tinignan niya ako. Ano, sabi ko sa kanya, ano, okay, aabot ka pa bukas? Wala, tinignan niya lang ako. Kala, iba yung tingin niya eh. Kala ko,
Dalawa na aso natin. Ay no, si Kimski, tapos si Merky.
alright, wala na.
Wala na tayong magagawa.
Oh, nandiyan naman si, ano yun, Kimski, oh.
Si Kimski, you know, yung aso namin. Tapos si Merky, you know.
Milky! Ano?
Eh, ko Papa, bantayan mo baka lumabas yan.
Ayan.
Kanina pa nga din sila tahol ng tahol.
Oh.
Nang wala kayo, tahol sila ng tahol kanina pa. Wala naman tao ata sa labas.
Ito na. Gawin na natin si, ano, Cookie.
Cookie.
Sama mo, Papa, yung basurahan na.
Yo?
Tinatay na sa labas.
Ayun si Cookie dyan.
Si Cookie, wala na. Saglit lang niya tayo pinasaya. Wala talaga.
Kaya ano mo, bantayan.
Ay, Chico, paalam ko na kay Cookie.
Ito muna! Basahan! Oo, pabasahan muna.
O, yan.
Amay niya. Makakamoy ang dito.
Lagay yung flower.
Okay. Pangalawang aso natin na nakalibing dito.
Matibay.
Thank you, Cookie, sa maikling panahon. Kasama kita dito, ano, dito, ito.
Yung pusa. Baba ka. Chico.
Ano ng buhay. Salamat sa saya. Salamat sa tuwa. Ganun talaga. Oh! Oh, yan ang bago niyo alaga.
Si Ming Ming. Bago pusa.
Okay. Ikaw, nagkasakit siya. Pero diretso na Yung sakit niya eh.
Ang bilis lang.
Ang bilis niya eh. Nagpunta kami ng Baclaran. Yun nga ate, yun na punta kami ng Baclaran.
Naiwan siya sa bahay.
O, baka nga.
Ay. Pahinga-pahinga lang siya.
May nakain siya dun sa CR. Na yun, may yung tubig.
Nakita niyo ba nasa CR siya?
Yung tubig na nainom niya doon. Eh, alam mo naman sa CR.
Doon po naman siya. Ang hilig niya din dun umano.
May doon sa CR.
Mahigit 1,000. Kulang-kulang 1,000 kaya gastos ko ngayong araw.
Eh, ganun talaga. Alam nyo na, kung mag-aalaga kayo ng
Aso.
aso na ano,
Barbon.
hindi ganun kadali.
Alaga, bigyan ng mama.
Kaya ako, hindi ako naniniwala sa yung demon-demon. Kasi parang nakakaano yun. Kasi parang dapat lang ang turing mo sa kanila, askal lang din.
Ay, si Milky Askal. Si Timski, Askal yung si Timski. Ayun o.
Alright.
Wala na.
Sabihin mo doon na yan, eh, alam mo nang alam, eh, mag-alaga ng bago. Salamat sa alaala, salamat.
Ikaw pa, isa ka pa. Nakulong lang ako.
Okay, thank you. Uy! Eh, yan po. At kasi natapos
Napakahirap talaga mag-alaga ng aso na
Balbon.
na ano, nalapit sa iyo. Hirap kahit na ako nagpipigil sa pag-iyak, pero naiyak talaga ako kasi siyempre maalala mo yung dadating ka, sasalubong sa'yo, tawagin mo. Salamat po.